Lamang sila pagkakatagpuan.
Kulang, mura ang.
Kaya, magkano kuya kaya
O ina, ano na ang preparation na ginagawa mo para sa wedding mo?
Ay, ito nga ang presyo niya itong.
Wala.
Anong masasabi mo? May bago ka bang chismis na maihahatid kay ina?
Mura niya.
Wala din.
Anong kwenta kang babae?
Ay, oo nga, mura nga.
Wala ka man lang magandang balita para sa ina.
Ang dami naman ng mga puro mga project. Gaya ngayon, o meron na namang hinihingi sa akin 400 doon daw sa
Ano machismis?
Marap ka dito.
Nagbagong buhay na ako. Ikaw na lang ang chismosa ngayon.
Magbagong buhay ka.
May tatlong dose yun.
<laughs> Sino ang ina?
Si Ineng.
Tatlong turo.
Si Ineng na lang ang chismosa ngayon.
Ay, di pa dalawa na yan.
Wala, maipit ka.
Iya, ikaw.
Ayan ang mga batang jail.
Ayan, mga batang jail.
Ayan, makikita mo ina, ang dalawa mong anak ay nakulong dahil sa kanilang kakulitan. Sila ay nakagawa ng krimen.
Yan, yan, yan. Sa La Salle, ang isang
Hindi sila mabibigyan ng pardon habang buhay na pagkabilanggo.
Ah, sara na, dali, pasok.
May bahay pa, may kuwan pa.
Ay, sara na natin si Kesha.
Ari namang aking dalawang lalaki, ang kita kulang pa sa kanila.
Pala si Kesha.
Kasya pala sige siya.
Hindi nahihingi sa iyo.
Ayo ay.
Kesha, dadalaw-dalawin ka
Humingi kaunti na lang.
Ay, ta.
na lang namin dyan.
Wala kang problema mat nakamurot ka.
Ay, di ako nagpa-apply regular sa trabaho din, hindi apply na naman kasi walang ipon. Hindi na, wala akong. <laughs> Hindi ano nagasto ka apply din sa Cavite.
Kesha! May medical.
Hindi na
Kesha!
Wala naman kaswerte-swerte. Hindi ba pumiro sa SM na? Oh, hindi lumiban.
Hindi agad swerte.
Walang liban mo ang ginawa.
Awag.
Ako pa, yung may liban na regular siya, hindi. Napasok sa McDo.
Si Dante ay kabait.
Ay, di ka takot ulit nga. Pira ulit. Nagluko ang tauhan. Hindi tanggal.
Kaya na, makanina pa dyan.
Tanggal lahat.
Si Dante hindi pa rin nakukuha hanggang ngayon.
Ayun, doon sumunod sa Cavite.
Ay, hindi pa ba rin
Eh, ito mo yun.
Sumunod ako na Bitaw.
Suwiswerte din ang trabaho.
Anak eh, si Bito ate regular na doon.
Regular yata yun.
Swerte.
Uber na ba?
Yun, si Vito.
Inay, anong oras na?
May tao sadyang madali sa trabaho.
5:30.
Oo. Ito mo nga
May
Siya nga ay pa.
yung,
maswerte.
So, Uber na.
ito mo yung anak ni Ima.
Nasa opisina nga siya. Ay, hindi na.
Si Dora.
Akaraka agad iyon inakwan.
May trabaho na agad.
Oh, at yun nga, ayun nga, permanente na, ayun na.
Si Dora. Ang anak ni Ima.
Oo.
May kaswerte magaling
Oo.
Hindi lang ano.
naman.
Kasama doon sa pinagtatrabahuhan na. Ay, ito mo si Dante, eh, nila ang eh, sila ay magkakuan eh. Si Dante eh, hindi eh, hanggang ngayon eh.
Magaling naman na regular.
Pagkakalimubuan italsik ay.
6 na buwan. Ba, di swerte yung anak ni Ima.
Oo. Di ba sana eh, noong ikaw eh nakuha noong yung hindi tapos, di ba sana nga ikuan ay
Hindi, malabo ang 7 dito.
Papasok sana.
permanente na nga.
Nakakatulong na sa pagpapaaral.
Mga doon sa umuwi.
Opo, umuwi sa Lemery.
Ah, sa Limera. Ano, umiyaws?
Baby, wiwi!
Ay, yung pala natawag ko umiyaws ang iyon.
Iya, pahawak nga.
Wiwiwi na naman.
Siya, wiwi ka. Tinuturo ko sa kawiwi. Doon, may wiwian yung isa.
Doon daw ang CR niya.
Ayan. Ayun, may CR yung kanya.
Ba't hindi natatanggap sa YouTube? <laughs>
Ay, nako, ikaw kalumanta. Ayan, ako na.
Magpinsan nga. Magpinsan nga to.
Hindi ka maghugas tayo.
Parang ganyan din si Kesha nun eh.
Parang ko nung kinakangganin niyo ako lahat.
Joke lang yan kay Kesha. Nainggit lang yan.
Nalimot si mama ng lasa.
Kaiba ka ng kwan eh. Bakit ka ba?